Idedemanda na ako. Kasi nga daw po, ninakaw ko nga daw po yung picture nila.
Nag-umpisa ka magtinda ng sashimi tsaka sushi sa picture na napulot mo sa Google.
Yes po. Inedit ko lang po siya. Basta kinarap ko lang po siya. And then yun, doon ko na po siya ipinost. Kasi wala pa naman po akong picture nun eh.
Mm.
Wala pa akong pipicturan.
Mm.
Tapos nung okay-okay na po siya, may bigla nung tumawag sa amin. Idedemanda na ako.
Bakit?
Kasi nga daw po, ninakaw ko nga daw po yung picture nila. And then ako naman po, wala naman po talaga akong alam. Hindi ko naman din po intention. Akala ko naman po Google, okay lang.
Mm-mm.
Tapos yun na, ang dami po nilang tumawag hanggang yung photographer nila. Hindi ko alam kung company siya na malaking company. Kasi ang dami po nilang tumawag sa akin na pare-parehas po sinasabi nila na idedemanda ako. Tapos nakiusap po ako na sabi ko, wag naman po ako nyo i-demanda, i-delete ko na lang po. So yun, dinilit ko naman po. And that time naman po, marami na nga po kaming picture. Yun na lang po ipinalit kong picture hanggang sa nagtuloy-tuloy na nga po yun.
Nagsisi ka ba?
Hindi po, kasi syempre doon po ako nag-umpisa eh, doon sa picture na yon. And doon po sa owner, siguro mapapanood niyo po ito dahil nang syempre si Boss R D R po ito, businessman kayo, ganyan. Nagpapa-thank you po ako, sobrang salamat po. And yun, nung pagkasabi niyo naman na i-erase ko talaga siya, in-erase ko naman. Kasi takot din naman po ako. <laughs>
Yan, so wag tayo basta kuha ng kuha ng picture sa Google, baka yumaman kayo.